Anak mo yan, te? Ate, wala akong cash pero damit lang. Okay lang. Yung jacket kasya sa kanya, tapos merong blouse yung kasya sa'yo, ha? Sige. Sige, te, bye-bye. Ha? So, ayan po guys ang nabigay natin.
Okay na lang.
Hello guys, good morning. Um, update today. Today is Wednesday. <laughs> Good morning. Uh, ang ganap po today is dala ko po yung may mga tinda po kasi akong ukay guys. Alam niyo yun, ukay. Iba-ibang damit. Used but not abused. So naisipan kong pamigay ko na lang po. Uh, hinati-hati ko siya, inayos ko siya. Pinaplastic-plastic ko. Tapos ngayon pamimigay ko po siya. Kung may madadaanan po akong karapat dapat bigyan ng aking ukay, bibigay ko po sa kanya. Konti lang naman to guys. Mga ano lang to. Na plastic. Yun po yung pamimigay ko today. Parang maiba naman po.
Wow.
Wala bang may mga bata dito?
Mga kalye sa dulo.
Ha? Ano? Kaya nga yung mga nasa kalye, mga bata, bigay natin. Welcome to my channel. So bibigay po natin siya today dun sa mga mga batang karapat-dapat pong bigyan. Dun po sa mga mukhang, yung sa mga mukhang, alam nyo, yung may kaya namang bumili. Hindi po natin doon ibibigay. Doon po sa mga, alam nyo yun, yung marami dyan guys. Halos weekly kaming nag, nagbabiyahe, nakikita namin sa daan yung mga, alam niyo yun, yung mga, mga dala-dalang mga bata. So doon po natin ibibigay. So abangan niyo po guys. Napansin niyo po ba yung nasa likod ko guys? Nandito po ako ngayon sa may mga scrap na kahoy. Tumitingin-tingin po kami. Ayan. Maganda ng mga kahoy dito, mga scrap wood. Scrap wood tawag dyan, di ba? Ha? Scrap ba? What? Ha?
Grabe init guys. Tayo lahat. Sobrang init. Lumbo guys. Grabe pong init. Super init. Wala pa tayong nakitang pagbibigyan. So ito na po yung una nating pagbibigyan, no? Yung babae dito sa tabi, nakita namin, bibigyan namin ng damit. So ito po yung lalapitan ko ngayon. Ate! Ate! Okay lang may video ka? Anak niyo po? Okay lang mabibigyan kita ng damit? Sige. Sana magkasya. May babae ka bang anak? Meron. Kasya kaya sa kanya yan? Tignan mo. Lalaki pala yung anak mo. May short yung maong, pwede yan sa kanya. Tsaka yung ibang t-shirt pwede rin sa kanya. Okay lang ba na video kita? Oh, sige po. Salamat. So, ayun po, no. Nabigyan na natin siya. Ngayon yung una natin nabigyan. Ah, guys, sana ulit tayo ng iba pang magbibigyan. Tara. Maliit, bunso daw. Bunso yata yun. May isa pa raw siyang anak na babae. Meron namang shirt yung maong, kasya dun sa bata. Tsaka yung t-shirt pwede sa lalaki. So, ayun guys, no. Medyo nabigla din <laughs> yata yung babae. Bigla na lang ako lumapit. Medyo nahihiya din ako kasi first time nating ano, magbigay. So, yun guys, no, yung una pong nabigyan natin, hindi ko po siya gaano matutukan ng camera kasi may bata po. Bawal po sa YouTube yata yung may bata. Kaya ng mga makikita ko sa ibang YouTube, hindi po nila gaano binibideo pag may bata. Kaya hindi ko na po gaano tinututok dun sa sa babae kasi hawak-hawak niya yung anak niya. Kaya sayang lang hindi natin nakuha na ng maayos. Pero ang importante po, nabigyan po natin siya. Yung anak po niya, no, wala pong ano, walang pambaba na suot. Nakahiga lang po sila sa, nakahiga lang po yung bata sa karton. Sa karton lang sila. Ang init-init.
Siyempre pag super init, ang init-init din ng singaw ng semento. Tapos sa karton lang. Kawawa talaga. So yun guys, no, hanap po tayo ng iba pang bigyan natin. Bigyan natin ng damit. Hello guys, so nandito po nga tayo ngayon sa pangalawa nating pagbibigyan. Oh, sa kalye ulit. Ito na lang yun nandito, pambata. Sa kalye ulit guys. Wala tayong mic guys, guys ha, kaya hindi nyo ako maririnig kung ano yung sasabihin ko. Magpapabideo lang ako. So ito po guys, no. Pangalawang plastic. Ang laman po ng plastic nasa four to five pairs po na damit na pambata. Yun po ibibigay ko ngayon. Ayan, bilhin natin. Ayan po. Ayun na, pangalawa.
Wow.
Anak mo yan, te? Ate, wala akong cash pero damit lang. Okay lang. Yung jacket kasya sa kanya, tapos merong blouse yung kasya sa'yo, ha? Sige. Sige, te, bye-bye. Ah. So, ayan po guys, nabigyan natin yung pangatlo. Kasi nakita niya yung kasama niyang binigyan ko. Nandun siya sa medyo malayo-layo, lumapit siya. Ay meron tayong isang plastic na may jacket na pang batang lalaki. So, inabot ko na lang din sa kanya. Para uh, pareha silang meron. So, ilang plastic na lang yung nandyan? Isang plastic na lang po. Sa isang plastic, marami pong laman yun. Hindi yun isang peraso lang or dalawa. Mga nasa apat na pagpambata, nasa apat or limang pares na yung terno. So, marami po ako nakikitang ganun guys, no? Mga kababaihan na siguro mas bata pa sa akin or mga kaidaran ko lang. Nasa mga ano lang sila, tabi-tabi. Dala-dala nila yung mga anak nila sa lansangan.
Ang liliit pa ng mga anak nila. Sana maka, ano sa kanila, makatulong kahit paano yung mga binigay nating mga mga ukay na damit. May masuot sila, mamalit na maayos-ayos. Ang init guys, grabe. Dito tayo sa Kalaw guys. Oh. Hello guys. So, time check, five P M Tapos na kaming namili ng mga orders, pero yung isang plastic natin na damit, di pa natin napamigay dahil tinapos kami sa oras kanina. So, ngayon po, mamaya po natin pamigay pag may madaanan po tayong karapat-dapat bigyan. So, yun po, no. Yan. Baby, kalma. Bali nang ikaw masagi, hindi sila. Wala kang pambayad. Dali. Penitensya na naman ako guys, hanggang Cavite. Hawak-hawak ko siya. Penitensya na naman. Kanina tinitignan ako ni ate sa itsura ko. So guys, may nakita na akong dalawang bata. Kasya sa kanila yung damit ko. Yung damit ko ang dala-dala. Dun pa. Nawala. Dalawang babae. Ayun nga, ayun. Yun yata. Pa. Nakakatawid ka ba dyan? Ayan. Ayan, dalawang bata. Dito na. Be. Ah.
Sige po. So, ayan guys, no, nagpamigay na natin yung mga dress. Dito kami muna sa ano, magpahangin muna kami. Parang kulang ng hangin yung gulong namin. Ayan guys, no, nakakatuwa yung huli namin binigyan ng mga damit. Sobrang pasasalamat. Sabi ko, pasensya na po kayo ha, ito lang po yung bibigay ko, wala po akong cash. Laking pasalamat nila kahit yun lang. Ma-feel mo yung ano, yung tuwa nila. Dahil lang dun sa, para sa atin parang napaka maliit na bagay, pero sa kanila, malaking bagay. Kaya sabi ni Kuya, malaking bagay na po yan kasi sabi ko, dress lang po ito, wala po, wala po itong cash. Sabi ni Manong tsaka yung nanay na nakita, ay okay lang po yan, malaking bagay na po yan para sa amin. Ah, di ba nakakatuwa yung mga ganun? Para sa atin, yung mga ganyang mga sobra-sobra nating mga damit na hindi na nagagamit, nakatambak lang. Ah, pwede pa natin ipamigay sa iba or ipamana sa iba. Di ba? Tuwang-tuwa na sila kahit sa ganung bagay. Yes! So, yun lamang po, no? Doon na nagtatapos yung ating ganap for today. So, ayan. Penitensya na naman ako ngayon, guys. Hawak-hawak ko na naman yung yung dala-dala kong tubig rack. Meron na naman ako hanggang Cavite. Meron na naman akong pasa sa kamay. Penitensya talaga. Okay lang yan basta para sa pamilya kumita. So yun po, yun lamang po guys, no. Thank you for watching. Bye!